Magandang good morning mga Chuki! For today's video ay magpapakulo tayo ngayon ng monggo mga Chuki. Ayan, maglagay muna tayo ng tubig. Pagkatapos ilagay na natin yung ating monggo. So konting monggo lang, pag mag-iisa ka lang, eh pwede na mga konti lang. Tansyahin mo na lang kung gaano kadami. Sa paghugas mga Chuki ng munggo, pag hindi ka pa marunong, pag lumutang yung mga ibang mga buto ng munggo, yung mga ibang buto, ibig sabihin, eh, tatapon mo na yun kasi it's either matigas na siya or sira na. Ayan. Kailangan natin hugasan mga Chuki yung ating munggo kasi nga baka merong mga ano yung kuto-kuto. So buksan na natin yung ating kalan. So ayan mga Chuki, sa unang apoy natin, malakas muna siya hanggang sa kumulo. Pagkatapos, pag mamaya, pag kumulo na siya, imi-medium na lang natin. Kasi once naman na kumulo na yan, okay, same na yung ano niya, yung degrees niya. So kailangan lang natin i-medium kasi pag masyadong malakas din yung apoy, eh, madaling matuyo yung ating monggo. So ayan, balikan natin siya mga Chuki. Mga Chuki, habang pinapakuluan ko yung ating monggo, ito yung ating ihalo dito, yung chera spinach. Okay. So, shout out kay Crispin Abantugon 7038. Sabi niya mga Chuki, masarap nga daw sa munggo yung rapini. Ang sabi ko, ano kaya yung rapini na yun? So yun pala, ito pala yung sinasabi niyang rapini. Ganito siya mga Chuki, oh. Ginugol ko pa ito ha, kung ano yung native rapini na yan. So yan, nung ginugol ko siya mga Chuki, ganito yun. Totoo nga pala siya mga Chuki. Nung bata kasi ako, kumakain na ako ng ganito. At saka kahit dito, kumakain na din ako ng ganito mga Chuki. Pero hindi ko lang talaga alam yung pangalan niya. Kasi yung mga ganitong rapini noon, eh nakukuha lang namin sa likod nung ano, nung bahay kasi namin. Sa taniman ba, sa bakuran, di ba kusang tumutubo yung mga ganito. Ayan, yung mga maliliit kasi yung mga nasa Pilipinas noon, yung mga rapini doon. Eh, dito kasi, mga alaga ito, kaya ganito yung mga ano niya, ganito ka-healthy yung rapini na to. So, kukunin lang natin yung kanyang dahon at saka yung kanyang ganito. Yan. Ganyan, oh. Okay naman yan kahit ganyan na siya kalalaki. So, salamat Mr. Crispin Abantugon 7038. Ayan, sa pag-suggest mo. Pero, opo, ano na, matagal ko na rin itong kinakain dito sa Middle East. Pero hindi ko lang talaga siya alam kung ano yung name niya. Kasi nga, nung bata talaga kami, Ito yung hinahalo ng nanay ko sa munggo din at saka sa mga dinengdeng, mga ganyan. Pero dito, bumibili talaga ako ng ganito. Ayan. So, ganyan lang siya, Chuki. Okay? So, himayin lang natin to and then balikan natin yung ating pinakuloang munggo mamaya. Okay, mga Chuki. Sige mga Chuki, habang naghihimay ako, ayan, kwentuhan muna tayo. Dito kasi mga Chuki sa abroad, kahit mag-isa lang ako na kumakain dito, luto pa rin ako para makatipid tayo kasi mahal ang bilihin ngayon. Ang laki ng mga dahon niya, oh, very healthy. So, kailangan natin magluto para makatipid tayo. So, nagluluto talaga ako ng munggo. Okay lang naman yan kung may matira naman ako. Lalagay ko lang sa ref, ganyan. Tapos, kakainin ko the following day. Hindi pa naman yan masisira. So, ganun yung mai suggest ko sa inyo mga Chuki kung living alone kayo. Pwede kayong magluto ng sarili. Tsaka kung sarili mong luto din, nasa iyo kung anong gusto mong ihalo, ganun, or kung gusto mong magluto or hindi. So, ayan mga Chuki ha, tignan na natin yung ating munggo. Mga Chuki, after 40 minutes, tignan natin yung ating munggo. Ayan. So, pag ganito na yung munggo natin mga Chuki, pwede natin siyang i-press para mas mabilis yung kanyang pagkadurog. Kasi gusto natin sa munggo talaga yung durog na durog talaga siya. Usually, ang ginagawa ng mga nanay, hindi lang natin sila nakikita, pero pinapress nila talaga nila yung munggo para mas madurog yung munggo. Ayan. Di, alam nyo ba mga Chuki, available din sa munggo yung ano siya, yung parang nagiling na. Ayun, pag ganun yung binili ninyo, mas mabilis maluto yung munggo. Siguro, sa mga ganong klase ng munggo, mga ano siguro, <clears throat> 30 minutes, baka luto na siguro yung munggo. Pero pag ganito kasi na yung munggo natin is buo siya, medyo matagal talaga yan. Matagal siyang bubuka yung kanyang seeds. So, ganito lang siya, ang technique lang. I-ano lang ninyo, durug-durugin lang ninyo sa sandok. So, make sure lang yung sandok, syempre, yung matibay para hindi siya mabali. Or kung meron kayo yung pang-press ng tawag dito, ng mashed potato, pwede rin yung ganun. O kaya press nyo ng ganito sa gilid, ayan.
Ayan mga Chuki. Oh, ganito. Ikaw Chuki, di ba kasi sa Manila, usually kasi ang mga munggo lang doon, ang hinahalo lang talaga nila is ampalaya. So yung mga kids, ang alam lang talaga nila ampalaya. Pero pag laking ano ka, laking probinsya, ang halo talaga ng munggo is kahit na ano, merong naghahalo na langka, masarap din yung langka, langka na may gata, na may munggo na may gata, ang sarap din yan. O kaya malunggay, halo mo kaya kalabasa with talong and okra, ganyan, ang sarap niyan mga Chuki. Pwede rin munggo with ano, munggo with Miki. Yan. Kung hindi ka pa nakatry ng munggo na may Miki, try mo, masarap din yan mga Chuki. O kaya yung munggo na may udong. Kaya munggo na may sotanghon. Kasi yung mga ganyan sa probinsya kasi, kung ano-ano lang naman ang inahalo sa munggo. Kaya ako bilang isang probinsyano, proud to be lumaki ng probinsya, lahat yan. Kasi sa bahay din namin, 3 times, 4 times a week kami kumakain ng munggo. So yung sabi nila na nakakarayuma, hindi ko lang alam ha, hindi naman ako doktor. Pero hindi, paborito kasi talaga sa probinsya yung mga munggo. Lalo na nung <clears throat> nagtanim yung magulang ko ng ano, ng munggo, sus, sako-sako talaga yan pag nag-harvest sila. Okay, Chuki, pag ganito na yung ating munggo, pwede na tayo maglagay ng ano, ng seasoning. Yung ako naglalagay talaga ako ng ano, baka sabihin yung word ng ang weird ng ano ko, luto ko lagi. Salt and pepper lang talaga yung nilalagay ko. Ayan. Kasi ano lang siya, mas healthy kasi siya pag wala na masyadong mga anik-anik ng mga ano, seasoning-seasoning na yan. Unang-una, magastos sa bulsa yan, dagdag pa yan sa budget. Pangalawa, di naman yan healthy. Kasi di ba nung unang panahon, ang mga matatanda, bagoong lang yung nilalagay sa munggo. Subukan nyo din yun, yung bagoong isda. Naku, sobrang sarap mga Chuki. Okay, so pag ganito na yung ating munggo, ayan, maluluto pa naman yan ng mga ano, mga 5 minutes, okay? So ang gagawin natin, igigisa na natin siya para yung ating sangkap din, yung kamatis, bawang at saka sibuyas. Mas masarap din pag yung pinapakuluan pa siya ng mga 5 minuto bago natin ihalo yung kanyang mga gulay, okay? So gisahin na natin mga Chuki. Mga Chuki, maglagay muna tayo uli ng konting mantika sa ating pan para magluto tayo ng itlog. Ayan. So, konting mantika lang mga Chuki ha, kasi yung maluto lang ba yung itlog natin, okay? Pero don't worry, kung mapapadami nyo naman, pwede nyo naman isalin uli. So, meron tayo ditong 4 pieces ng eggs. So, ang gagawin natin is babatilin lang natin siya habang pinapainit natin yung ating mantika mga Chuki. Yan. Ayan mga Chuki, pag mainit na yung ating mantika, pwede na natin ilagay yung ating itlog.
Lutuin muna natin yung ating itlog. Pagkatapos, saka natin gigisahin yung ating gulay, yung ating munggo. Ayan. So, ang gagawin natin, itong itlog na to, ito yung pangtatoppings natin sa ating munggo mamaya. Para naman yung mga kids natin, eh happy naman sila na may nakikita silang sahog ng ating munggo. Kung nakaluwag-luwag naman kayo, pwede kayong gumamit ng karne, ganyan. Pero kung wala naman, pwedeng itlog naman, lalo na kung meron kayong mga poultry, ganyan. Marami kayong itlog. Ay, magandang ano to mga chuki, mga recipe ito. Kasi itong itlog na to, eh meron ding protein ito, okay? Ayan. So, lutuin lang natin din yung kabilang side. So, tatanggalin na natin yung ating itlog. Tatabi muna natin siya. Ayan. So, dahan-dahan lang ha. Baka mamaya mapasok kayo. Mag-ingat. Ayan. Maglagay na tayo ng mantika para gisahin na natin yung ating gulay. So, ito na yung ating bawang. Ayan. Yung bawang, okay lang medyo mag-brown ng konti kasi masarap talaga yan pagka ano, sa munggo yung bawang na medyo tostado ng konti. Hindi naman tostado, yung medyo brown lang. O ganyan, pag little brown, yung naamoy nyo na siya, pwede nang ilagay yung inyong sibuyas. Okay. Pag sa sibuyas, mga chuki, huwag sunog ha. Kasi pag sunog yung sibuyas, mangingitim yung ating munggo. At saka papait siya. Ayan. So pag ganyan na rin siya, ilalagay na natin yung ating kamatis. <clears throat> Kung hindi pa kayo nakatry ng munggo na may kamatis, itry nyo mga chuki. Masarap talaga yan. Ayan. Ngayon, para maluto, takpan muna natin siya mga chuki at hiwain natin yung ating itlog. Ayan, chuki, sa itlog naman, hiwain lang ninyo ng ganito ha. Ayan. Ganito lang siya kasimple. Okay. Ayan. Hiwain lang siya. Pagkatapos, isa-set aside muna natin. Okay. Yan. Pag nahiwa na natin, balikan na natin yung ating ginigisang kamatis. Ayan mga chuki, naamoy ko na yung ating niluluto. So medyo nadudurog na yung ating kamatis. Maganda talaga sa ating mga gisa-gisa yung kamatis, yung hinog na siya talaga. Huwag yung mga green-green pa, kasi yung green-green, pang salad-salad yun. Pero yung mga ganito, yung mga hinog na, masarap to sa mga munggo, mga sinigang, sarsyado, mga ganyan. Ilalagay na natin yung ating munggo kanina na pinakuluan. Ayan.
So ganito yung Chuki yung ating monggo. Ayan. Masyado siyang malapot. So ang gagawin natin, mag-add tayo ng konting tubig para hindi naman masyadong dry kasi meron pa tayong gulay na ilalagay mamaya. Pero wag naman yung masyadong matubig yung ating monggo kasi hindi naman to sinigang. Okay? So pakuluan lang muna natin siya ng 3 minuto para mas lalong masarap pa. 3 minuto to 5 minuto, walang problema mga Chuki kasi kailangan kasi natin yung asim ng konting ng ang tawag dito, yung kamatis, yung sibuyas at saka yung bawang. Mas masarap talaga yan pagka lumalabas din yung kanilang mga katas-katas. So kailangan muna natin siya takpan uli. Mga Chuki, tignan na natin uli yung ating niluluto. Ayan. So habang pinakuluan ko siya, Chuki, ang ginawa ko ay nagligpit-ligpit na ako ng aking mga ginapitan. Okay? Yun yung mga behind the scene ng ating recipe for today's video, mga Chuki. Okay. Ikaw, Chuki, mahilig ka din ba sa monggo na katulad ko? Please comment down below naman para alam ko. Tapos mga Chuki, lagyan na natin yung ating gulay na rapini, native rapini. Okay, so salamat Mr. Crispin, yung ating viewers na nag-suggest na naglalagay daw siya ng ganito. Yes, available po ito. Marami ito sa ating mga bakuran, sa taniman ng mga gulay. Ayan, marami yan sa atin. Kusang tumutubo ito sa mga ating paligid. Ang galing naman talaga ng paglikha sa atin, no? Talagang ibinigay niya lahat ng ating mga pangailangan dito sa mundong ito. Okay? So, wag muna natin siyang pakasiksikin. Ang gagawin natin mga Chukis, takpan lang natin siya para maluto. Okay mga Chuki, after 2 minutes, tingnan na natin yung ating gulay. Ayan. So, ito na nga Chuki yung ating gulay. Wow, ang sarap na niya. Diba? Ayan mga Chuki, try nyo talaga ito. May mga rapini vegetable yan sa mga likod ng mga bahay-bahay natin. I-try nyo mga Chuki, grabe. Ang bango niya. Minsan ito, pag nag-ano ako nito, yung tawag dito, yung inabraw, ang ginagawa ko lang mga Chuki is, ano, nilalagyan ko lang to ng ano, ng tawag dito, bawang. Ayan, yung garlic lang. Tapos ang sarap, grabe. Tapos may pritong isda, kung may budget. Pero kung wala naman, wag na maglagay ng pritong isda mga Chuki. So ilalagay na natin yung ating tawag dito, yung ating itlog mga Chuki. Ayan, magugustuhan to ng mga bata mga Chuki kasi nga ang sarap talaga nito, grabe. Ayan. Tapos haluin lang natin mga Chuki, okay? Ayan, idiin lang natin ng konti para pagbukas ng mga bata sa ating niluto, wow, grabe, ang sarap na niya.
Okay mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. Okay, dahil kakain na nga tayo mga Chuki. I-off na natin yung ating kalan at tayo kakain. Tara mga Chuki, kain na tayo. Oh, wow, ang init pa talaga ng ating gulay mga Chuki. Ayan. Medyo pinalamig ko pa yan ng konti mga Chuki kasi ayaw ko naman talagang na mapaso yung ating ngalangalan na naman at saka yung ating dila kasi mahirap talaga, lagi ako nagkakasingaw sa kaka food taste ko talaga ng aking mga niluluto. So, eto na nga Chuki, pasintabi talaga sa mga nagugutom ha. Kung hindi pa kayo nakakain, mamaya kumain po kayo. Magluto po kayo ng ganitong klase ng aking recipe. O yan, kakain na po tayo mga Chuki. Ayan, tikman ko na yung ating niluto. Ayan. Aha, ang sarap mga Chuki. Unang subo pa lang mga Chuki ng rapini with monggo. Grabe, ang sarap. Iba talaga yung ano, yung lasa talaga ng rapini. Para rin siyang alukbati. May lasa talaga siya sa ating mga dila mga Chuki. Ayan, grabe. Ayan, medyo pinalamig ko talaga ng konti yan mga Chuki kasi ayaw ko talagang mapaso ako. Gusto ko talaga yung sunod-sunod yung aking pagsubo ng ating nilutong gulay mga Chuki. Ayan. Ngayon mga Chuki, kung hanggang sa oras na ito ay nanonood ka pa sa aking video, please don't forget naman, subscribe, like, and share naman mga Chuki. Libre lang po yung ating pag-subscribe at pag-follow sa ating video mga Chuki. Ayan. So ito pang mga Chuki. Ayan. Grabe, di ba? Sobrang gutom ko talaga. Okay mga Chuki, thank you for watching. Kakain na lang talaga ako ng bonggang-bongga. Salamat sa iyong panonood at walang sawa. Napakasarap magluto ka ulit. Thank you for watching. Bye-bye!